May mahal ka ba sa buhay na pumanaw na? Paano kung ang pinakamalaking kawalan mo ay hindi katapusan, kundi simula ng isang bagong buhay? Loss is one of life's deepest pains. Whether it's the death of a loved one, the end of a relationship, or the loss of dreams and opportunities, grief can feel overwhelming. Many wonder, will I ever heal from this? Will life ever be the same again? May pag-asa pa ba? But Easter reminds us of a powerful truth. Resurrection follows death. May buhay matapos ng kamatayan. Sisikat din ang araw matapos ang dilim. Just as Jesus rose from the grave, so can we rise from our darkest moments. Nang mamatay si Jesus, sobrang nalungkot ang kanyang mga alagad. Biruin mo, iniwan nila ang lahat para sumunod sa kanya. Dahil naniniwala sila na siya nga ang Mesiyas. Pero sa oras na mawala siya, pakiramdam nila ay kasamang nilibing ang kanilang pag-asa. Pero makalipas ng tatlong araw, nagbago ang lahat. Nabuhay na muli si Jesus. Napalitan ng kagalakan ang kanilang kalungkutan. Bumalik ang tila na wala nilang pag-asa. And this is the hope we have in Christ. Loss is not the end of the story. Jesus said, I am the resurrection and the life. Whoever believes in me, though he die, yet shall he live. Kapatid, ang buhay na walang hanggan ay maaari mo ring makamit kung ipagkakatiwala mo ang buhay mo, ang, ang puso't kaluluwa mo kay Kristo. Namatay siya sa krus bilang kabayaran sa lahat ng pagsuway mo sa Diyos. Ang dugo ni Kristo ang, ang naghugas ng mga kasalanan mo. Kaya't malinis ka na sa harapan ng Diyos, Ama. Bukas para sa iyo ang buhay na walang hanggan. Gusto mo ba ito para sa iyo? Pray tayo. Amang makapangyarihan sa lahat, pinanghawakan ko ang pangako mo na may bagong buhay kay Kristo. Tulungan mo akong magtiwala na hindi pa tapos ang aking kwento, na ikaw ang magdadala ng kagalingan at panibagong sigla. Buhayin mo ang aking pag-asa na nagmumula sa iyong muling pagkabuhay. Maghari ka sa buhay ko. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung kayo po ay nanalangin kasama namin, mag-iwan po kayo ng comment o ng mensahe at mayroon po makipag-ugnayan sa inyo. Salamat po.